Nababahala ka ba sa iyong relasyon sa isang tao? Bigla ka bang nawalan ng matalik na kaibigan at hindi mo lubos maisip kung bakit sila umalis sa iyong buhay? Sinusubukan mo bang bigyang kahulugan ang lahat ng nangyayari sa iyong relasyon sa isang partikular na tao? Bagamat maaaring wala kang malinaw na paliwanag para sa mga damdaming ito, maaaring ang Diyos ay gumagawa na nag-orkestra sa pagtanggal sa taong iyon sa iyong buhay. Nagulat na marinig iyon? Narito ang anim na hindi mapag-aalinlanganang senyales na pinalalabas ng Diyos ang isang tao sa iyong buhay. At ihanda ang iyong sarili, ang ikaapat na palatandaan ay talagang hindi kapani-paniwala. Ngunit bago tayo sumabak dito, maglaan ng ilang sandali upang mag-click sa pindutan ng pag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa. Ngayon, tingnan natin ang anim na palatandaan. Numero 1, hindi mapagkakasunduang salungatan. Ang salungatan ay isang likas na bahagi ng mga relasyon ng tao. Ngunit kapag inayos ng Diyos ang pag-alis ng isang tao sa iyong buhay, maaari mong makita ang iyong sarili na magkaroon ng isang seryoso, hindi mapagkakasundo na salungatan sa taong iyon. Sa pagkakataong ito, ito ay higit pa sa karaniwang hindi pagkakasundo, ito ay isang lamat na humahantong sa paghihiwalay ng landas ng hindi inaasahan. Tingnan ang kaso nina Pablo at Bernabe, na dating hindi mapaghihiwalay na mga kasama sa ministeryo na magkasamang nagsimula sa iba't ibang paglalakbay bilang misyonero. Gayunpaman, sa Gawa 15 oras 39 minuto negatibo 40, may nangyari, nagkaroon sila ng matinding hindi pagkakaunawaan kaya't naghiwalay sila. Isinama ni Bernabe si Marcos at naglayag patungong Cyprus, ngunit pinili ni Pablo si Silas at umalis, na ipinagkatiwala ng mga mananampalataya sa biyaya ng Panginoon. Ang parehong Diyos na unang sumapi sa kanila ngayon ay nag-udyok sa kanilang paghihiwalay. Sa kabila ng pakikipagkasundo ni Pablo kay Juan Marcos ng maglaon, walang record na nagpatuloy siya sa aktibong ministeryo kasama si Bernabe. Bagaman nanatili silang magkakapatid sa pananampalataya, pinili ni Bernabe na makipagsapalaran sa ibang rehiyon upang ipagpatuloy ang kanyang ministeryo, isang hakbang na tiyak na inayos ng Diyos sa pakikipaglaban kay Pablo. Nakapagtataka, ang kanilang paghihiwalay ay naging dahilan ng pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Ito ay dahil natapos na ang kanilang partnership. Ang Diyos, ang arkitekto ng kanilang koneksyon noong una, ay may otoridad na wakasan ito. Kahit na ang pagsisimula ay hindi banal, ang Diyos ay madalas na nag-aalis ng mga individual na hindi nakalaan sa iyong buhay. Tingnan ang kwento ni Lot at Abraham.
Tinawag ng Diyos si Abraham na lisanin ang kanyang bansa, patungo sa isang lupain na kanyang ihahayag. Si Abraham ay sumunod ngunit isinama si Lot. Nang ipasya ng Diyos na oras na para alisin si Lot sa buhay ni Abraham, nagkaroon ng alitan sa pagitan ng kanilang mga pastol, na nagbunsod sa kanilang paghihiwalay. Bagaman nakahanap si Abraham ng mga alternatibong solusyon sa hindi pagkakasundo, naimpluwensyahan ng Diyos ang kanyang isip na piliin ang landas na hahantong sa kanilang paghihiwalay. Ipinapakita nito kung paano magagamit ng Diyos ang mga salungatan upang paghiwalayin ang mga individual kapag natapos na ang kanilang panahon ng koneksyon. Ang mga katulad na sitwasyon ay maaaring lumitaw sa iyong mga relasyon, isang salungatan ng mga opinyon na humahantong sa isang hindi inaasahang paghihiwalay. Maaaring ito ay kasabay ng isang mahalagang sandali, tulad ng pagsisimula ng isang negosyo o pagpapalalim ng relasyon, at ang salungatan ay naging dahilan ng paghihiwalay. Sa mga pagkakataong ito, ang Diyos ang kumikilos. Huwag mo itong ipaglaban, aalisin niya ang isang tao sa iyong buhay, kahit na hindi mo ito tahasang hiniling. Numero ng 2, pana-panahong panaginip na nagpapakita ng mga negatibong bagay tungkol sa tao. Ang Diyos ay nakikipag-usap sa kanyang mga anak sa pamamagitan ng iba't ibang paraan, at ang isang paraan ay sa pamamagitan ng mga panaginip. Kung palagi kang may mga pangarap na nagpapakita ng mga negatibong aksyon ng isang taong itinuturing mong kaibigan, maaaring ito ay isang banal na mensahe. Ang mga pangarap na ito ay nagsisilbing mga paghahayag na inilalantad ang tunay na katangian ng mga individual na maaaring hindi kung ano ang sinasabi nila. Maaaring ginagamit ito ng Diyos para patunayan na may nakakasira sa buhay mo at oras na para umalis sila. Kahit na ang mga individual na ito ay pinagkakatiwalaan at nahihirapan kang maniwala na maaari silang magdulot ng pinsala, ang paulit-ulit na katangian ng mga panaginip na ito ay isang malakas na senyales. Isipin ang pagkakaroon ng parehong nakakabagabag na panaginip 3 beses sa isang linggo, isang malinaw na indikasyon na oras na para sa taong iyon na umalis sa iyong buhay. Kapansin-pansin na ang pagbubunyag ng mga panaginip ay maaaring bilang tugon sa isang partikular na panalangin para sa patnubay. Minsan ang mga ito ay nangyayari bilang isang direktang komunikasyon mula sa Diyos na nagbibigay ng pananaw sa tunay na katangian ng mga nasa paligid mo.
Kung minsan ay maaaring hindi ka nag-aalinlangan, kahit na hindi ka aktibong nagdarasal tungkol sa iyong pakikipagkaibigan sa isang partikular na tao, gayunpaman, ang mga naghahayag na pangarap na ito ay dumarating pa rin. Kung mayroong anumang palatandaan upang maniwala, ito ay isang ito. Kapag nagpasya ang Diyos na alisin ang isang tao sa iyong buhay, maaari niyang ayusin ang pagkawasak ng relasyon nang hindi nangangailangan ng anumang aksyon sa iyong bahagi. Ito ay isang banal na interbensyon na hindi kinakailangang humihingi ng iyong pakikilahok. Kung makikita mo ang iyong sarili sa sitwasyong ito, napakahalaga na huwag kumapit sa nakaraan o subukang buhayin ang relasyon. Ang kamay ng Diyos sa paghihiwalay ay may layunin, at ang paglaban dito ay maaaring humantong sa hindi sinasadya at posibleng nakapipinsalang mga kahihinatnan. Magtiwala sa banal na patnubay at bitawan ang pinili ng Diyos na alisin sa iyong buhay. Pangatlo, ang Diyos ay naghihiwalay sa iyo sa kanila. Minsan, may biglaan at hindi inaasahang pagkakakonekta na sumasalungat sa paliwanag, isang hindi maipaliwanag na paghihiwalay sa isang taong nakasama mo halos sa buong buhay mo. Ito ay hindi tungkol sa anumang pagkakasala o isang nakikitang dahilan. Maaaring ito ay ang pag-alis ng Diyos sa taong iyon sa iyong buhay. Kapag naramdaman mo ang isang hindi maipaliwanag na pagkakahiwalay mula sa isang taong dati mong kabahagi ng malalim na koneksyon, maaaring ito ay isang malinaw na tanda ng banal na interbensyon. Bigla, hindi ka na nasisiyahan sa kanilang kumpanya, at ang pagnanais na gumugol ng oras sa kanila ay kumukupas. Ang iyong mga buhay ay nagsisimulang magkahiwalay. Sa mga sandaling ito, kilalanin na maaaring sinusubukan ng Diyos na alisin ang taong iyon sa iyong buhay. Ang layunin ay lumikha ng espasyo para sa iba na itinuturing ng Diyos na mahalaga para sa paglalakbay sa hinaharap. Kapag ang iyong buhay ay puno ng mga relasyon na hindi naaayon sa layunin ng Diyos para sa iyo, Siya ang bahala sa kanyang sarili na sadyang alisin ang mga individual na hindi mag-aambag sa pagtupad sa layuning iyon. Hindi ito tungkol sa iyong mga pagsusumikap na putulin ang mga ugnayan, ang Diyos ang kumukuha ng kontrol at aktibong nagiging sanhi ng paghihiwalay. Maaari mong mapansin ang isang lumiliit na koneksyon, isang nawawalang pagkakahawig, at isang kumukupas na pagmamahal para sa isang taong dati mong kapit. Hindi dahil nakagawa sila ng isang bagay na tahasang nakapipinsala, ito ay ang Diyos ang gumagawa. Kapag naramdaman mo ang lumalaking detachment at nasaksihan mo ang paglaki ng agwat ng mas mabilis kaysa sa iyong naisip, unawain na sinadya ng Diyos na alisin ang taong iyon sa iyong buhay. Hindi ito bunga ng kanilang mga aksyon, ngunit isang banal na interbensyon na iniayon ang iyong landas sa kung ano ang inilaan ng Diyos para sa iyo.
Numero 4, pinutol ka nila sa hindi malamang dahilan. Naranasan mo na ba ang nakakalungkot na pakiramdam ng paggising isang araw ay nalaman mo na ang iyong pinagkakatiwalaang kaibigan ay hindi na gustong maging bahagi ng iyong buhay? Hindi mo sila binigyan ng dahilan, at tiyak na hindi mo ito inaasahan, ngunit sila ay naging misteryosong abala o tila iniiwasan ang iyong mga tawag at umiiwas sa pakikipag-hangout. Talagang pinutol nila ang mga relasyon ng walang makatwirang dahilan. Ito rin ay maaaring isang senyales na ang Diyos ay aktibong gumagawa upang alisin ang taong iyon sa iyong buhay, kahit na hindi mo ito nalalaman. Bagamat natural na makaramdam ng kawalan para sa isang mahal na kaibigan, kasamahan, o kapitbahay na lumayo sa kanilang sarili, umalma sa katotohanang alam ng Diyos, sa kanyang walang katapusang karunungan, kung ano ang kanyang ginagawa at ang layunin sa likod ng tila biglaang pagbabagong ito. Magtiwala na ang detachment na ito ay bahagi ng mas malaking plano, at nagbubukas ito ng espasyo para sa mga bagong koneksyon na naayon sa disenyo ng Diyos para sa iyong buhay. Maaari mong subukang unawain kung bakit bigla silang napalayo o wala ng oras para sa iyo. Nakapagtataka, maaaring hindi man lang nila naiintindihan ang dahilan sa likod ng kanilang desisyon, ngunit naninindigan sila sa kanilang pinili na ayaw kang makinig sa iyo. Ang sitwasyong ito ay walang alinlangan na isang matigas na tableta na lunukin. Ang mga tao ay likas na panlipunang nilalang, umuunlad kapag konektado sa kanilang panlipunang kapaligiran. Kaya, ito ay partikular na masakit kapag pinutol ka ng isang tao nang walang anumang maliwanag na dahilan at tumangging magbigay ng pagkakataon para sa pagkakasundo. Gayunpaman, isaalang-alang na ito ay maaaring paraan ng Diyos sa pagsasaayos ng isang pag-alis upang bigyang puwang ang kanyang banal na interbensyon sa iyong buhay. Ito ay nagiging lalong kinakailangan para sa Diyos na gawin ang landas na ito kapag siya ay banayad na nagsasalita sa iyo tungkol sa taong ito, na itinulak ka sa isang direksyon na maaaring hindi mo pinapansin. Sa ganitong mga kaso, maaaring pumasok ang Diyos at alisin ang tao sa iyong buhay, kahit na hindi nila alam ang mga dahilan sa likod ng kanilang mga aksyon. Magtiwala sa banal na karunungan na gumaganap, dahil maaaring ito ay isang kinakailangang hakbang patungo sa mas dakilang plano ng Diyos para sa iyong buhay. Numero 5, binuksan ng Diyos ang mga pinto para sa iyo na hindi kasama ang tao. Isipin na nakataas ka sa isang posisyon kung saan ang iyong oras ay hindi na nagbibigay daan para sa mga kaswal na pag-uusap sa individual na ito, o hinihiling ng mga pangyayari na lumipat ka o magpalit ng trabaho. Ito ay maaaring isang malinaw na indikasyon na inaayos ng Diyos ang pagtanggal ng isang tao sa iyong buhay. Ang taong ito ay maaaring isang kapitbahay, katrabaho, kaibigan, o miyembro ng pamilya. Maaaring makita ng Diyos ang pangangailangan para sa iyo na lumikha ng distansya mula sa mga individual na ito, at kung napagtanto niya na maaaring kulang ka sa lakas ng loob na magpasimula ng pagbabago, maaari niyang buksan ang mga pinto para makagalaw ka.
Sa paggawa nito, inilalagay ka niya sa isang bagong kapaligiran kasama ang iba't ibang tao na maaaring mag-ambag ng positibo sa pagkamit ng layunin ng Diyos para sa iyong buhay. Ang sitwasyong ito ay walang kinalaman sa iyong sadyang pag-iwas sa kanila dahil sa mga bagong nahanap na pagkakataon. Sa halip, ito ay isang mabilis na pag-unlad kung saan ang mga pangyayari ay mabilis na nagbabago at makikita mo ang iyong sarili na halos parang mga estranghero. Maaaring hindi agad na marehistro na inaalis sila ng Diyos sa iyong buhay. Maaari mong subukang kumonekta muli, dalhin sila sa iyong bagong espasyo, para lang mapagtanto na hindi sila masyadong nababagay sa mga bagong pintuan na binuksan ng Diyos para sa iyo. Kapag nakilala mo ang palatandaang ito, iwasang pilitin ang mga taong ito na bumalik sa iyong buhay. Ang paggawa nito ay maaaring lumikha ng hindi pantay na pamatok. Tingnan kung ano ang sinasabi ng Biblia sa 2 Korinto 6 oras 14 na minuto, huwag kayong makipamatok sa mga hindi mananampalataya. Sapagkat ano ang pagkakatulad ng katuwiran at kasamaan? Maraming tao ang nagpapakahulugan sa banal na kasulatan na ito bilang isang pag-ingat tungkol sa pag-iwas sa malapit na ugnayan sa mga hindi mananampalataya. Bagamat totoo iyon, may higit pa rito. Ito ay tungkol sa hindi sapilitang pagsasama-sama ng mga bagay na hindi dapat. Kapag hindi ka nakalaan sa buhay ng isang tao, iyon ay isang hindi pantay na pamatok na kailangang buwagin. Numero 6, pakiramdam mo sa loob ng iyong espiritu ay oras na para bumitaw at magpatuloy. Umaasa ako na alam mo na ang banal na espiritu na nasa iyo ay ang espiritu ng Diyos na nagpapakita sa iyo ng pag-isip ng Diyos. Minsan, baka hikayatin ka niya na ihinto ang pagsasabi sa isang tao tungkol sa kung ano ang nangyayari sa iyong buhay. Marahil ay mayroon kang malapit na kaibigan, kapitbahay, o kasamahan na iyong sinandalan para sa kaginhawahan at payo. Gayunpaman, darating ang isang punto na ang iyong espiritu ay nagsimulang magpakita ng isang pakiramdam ng pag-ingat. Para bang ang isang panloob na alarma ay nagpapahiwatig sa iyo na mag-ingat sa paglalantad ng iyong buhay sa taong ito. Sa kabila ng kasaysayan ng mahusay na payo at tulong sa mga oras ng kalungkutan, ang iyong espiritu ay nagiging maingat, at ang pagnanais na ibahagi ang iyong buhay sa kanila ay nababawasan. Kapag naramdaman mo ang panloob na udyok na ito, ang pagbibigay pansin ay mahalaga, dahil maaaring ang banal na espiritu ang gumagabay sa iyo tungo sa pag-alis at pagsulong. Sinasabi ng Biblia sa Awit 32:8, "Aking tuturuan ka at ituturo sa iyo ang daan na dapat mong lakaran, papayuhan kita na ang aking mata ay nasa iyo." Maaaring may posibilidad na huwag pansinin ang panloob na pag-udyok na iyon, lalo na kapag ang pag-isip na mawalan ng kausap ay nakakatakot.
Gayunpaman, ang pagtitiwala sa Diyos ay susi dahil lahat ng ginagawa niya ay may layunin at sa huli ay para sa iyong kapakanan. Hindi ka dadalhin ng Diyos sa landas na makakasama sa iyo. Kapag naramdaman mo ang pag-uudyok mula sa loob, na nagpapahiwatig na oras na para bumitaw at magpatuloy mula sa isang partikular na tao, mahalagang magtiwala at sumunod. Ito ay sa pagsunod na maaaring buksan ng Diyos ang mga pintuan sa iyong buhay, na lumilikha ng espasyo para sa mga tamang tao na partikular na idinisenyo upang maglakbay sa buhay kasama ka. Ang Diyos ay namuhunan sa paggabay sa iyo patungo sa tamang mga pagpipilian at hindi ka pababayaan na gumawa ng mga mali. Bagamat tiyak na may kapangyarihan ang Diyos na direktang alisin ang isang tao sa iyong buhay, ang ideya ng pagsubok sa kontekstong ito ay nagpapahiwatig na ang iyong pakikipagtulungan at pagsang-ayon ay bahagi ng proseso. Isa itong pagtutulungang pagsisikap sa pagitan mo at ng Diyos para sa bisa ng pagbabago. Higit pa rito, ang pagkilos ng Diyos na alisin ang isang tao sa iyong buhay ay hindi nangangailangan ng kapaitan. Ino-orchestrate ng Diyos ang mga pagbabagong ito upang mapanatili mo ang kapayapaan at kabutihang loob sa taong iyon, kahit na hindi na sila kilalang bahagi ng iyong buhay. Isa itong banal na interbensyon na idinisenyo upang iayon ang iyong paglalakbay sa layunin ng Diyos nang hindi nagtatanim ng mga negatibong damdamin sa mga napalayo. Sa Juan 15, ang Diyos ay inilalarawan bilang ang magsasaka na nagpupunit o naglilinis ng anumang halaman na namumunga upang matiyak na ito ay magbubunga ng higit pa. Ang dahilan sa likod ng pagputol ng hindi kapaki-pakinabang na mga bahagi ay simple. Para sa isang halaman na magbunga ng masaganang prutas, kailangan nitong ibuhos ang anumang bagay na humahadlang sa paglaki nito. Ang mga hindi produktibong elementong ito ay kumikilos bilang mga hadlang, nagpapabagal sa pag-unlad ng halaman at nililimitahan ang mga potensyal na bunga nito. Maaari mong ilapat ang konseptong ito sa mga relasyon sa iyong buhay. Bilang isang anak ng Diyos na nagsisikap na magbunga, maaaring kailanganin ng Diyos na alisin ang ilang tao sa iyong buhay para maranasan mo ang higit na paglago. Kung minsan, kapag ang isang matalik na kaibigan ay nagsimulang magpakita ng negatibong pag-ugali, maaaring hindi ito gawain ng dyablo na sinusubukang sirain ang pagkakaibigan. Sa halip, ito ay maaaring hudyat ng Diyos na natupad na ang layunin ng pagkakaibigang iyon, o oras na para magpatuloy sa isang bagay na mas kapaki-pakinabang. Ang emosyonal na attachment sa taong iyon ay maaaring maging mahirap na tanggapin ang banal na pag-redirect na ito. Ito ay tulad ng pagputol ng mga hating dulo mula sa iyong buhok upang payagan ang mga bago na umunlad. Ang mga bata, at maging ang ilang mga nasa hustong gulang, ay maaaring labanan ang prosesong ito na natatakot sa pagkawala. Gayunpaman, ito ay isang kinakailangang hakbang para sa mas malusog at mas mahusay na paglago ng buhok. Katulad nito, ang pagpapaalam sa ilang mga relasyon, kahit na mahirap sa emosyon, ay maaaring humantong sa personal at espiritual na pag-unlad na hindi magiging posible kung hindi man.
Kung paanong kailangan mong putulin ang mga lumang hibla upang magkaroon ng puwang para sa mga bago at mas mahuhusay na mga hibla, ang parehong prinsipyo ay naaangkop sa mga tao sa iyong buhay. Kapag ang negativity ay pumapaligid sa iyo, mayroong maliit na espasyo para sa mga tama at tunay na individual na nilalayo ng Diyos na dalhin sa iyong buhay. Sa kabila ng pagkilala na ang ilang mga relasyon ay parang hindi magandang tingnan at mabigat na mga hibla, ang emosyonal na kalakip ay maaaring maging mahirap na bitawan. Napakahalagang malaman kung kailan dapat lumayo sa mga nakakalason na relasyon. Ang desisyon na putulin ang isang tao ay maaaring hindi palaging tama. Maaari kang makipagbuno sa pagkakasala at sa takot na mapagtanto bilang isang kahila-hilakbot na tao. Kahit na ang isang tao ay patuloy na nanakit sa iyo, ang pagnanais na bigyan sila ng higit pang mga pagkakataon ay maaaring magmula sa isang paniniwala na sila rin ay nasasaktan. May tukso na pakiramdam na responsable para sa kanilang kapakanan, kahit na hindi sila nagpapakita ng mga palatandaan ng paghingi ng tulong sa iyo. Ang pagtatakda ng mga hangganan sa gayong mga individual ay maaaring maging isang pakikibaka, at ang pagnanais na makipag-ugnayan ay maaaring magpatuloy. Gayunpaman, kung pinapatnubayan ka ng Diyos na putulin ang ugnayan sa isang tao, dapat kang maging maingat sa pagbuo ng malalim na ugnayan. Manatiling bukas sa anumang ginagawa ng Diyos sa iyong buhay upang matanggap mo ang pinakamahusay mula sa Kanya. Huwag kalimutan ang kapangyarihan ng panalangin sa paggawa ng mga tamang desisyon. Hilingin sa Diyos na tulungan kang makilala ang tama at mali upang makita mo ang mga palatandaang ito at maunawaan kung ano ang ginagawa ng Diyos. Sa ganitong paraan, hindi mo hahayaang bumalik ang mga taong iyon sa iyong buhay na labag sa kalooban ng Diyos. Ngayon, manalangin tayo. Ama sa langit, salamat sa iyong walang hangganang pagmamahal at patuloy na pagbabantay sa akin. Kinikilala ko na dinadala mo ang mga tao sa aking buhay para sa isang layunin, at kapag oras na, maaari mo silang alisin ayon sa iyong nakikitang angkop. Panginoon, sumusuko ako sa iyong kalooban sa bawat aspeto ng aking buhay. Kung mayroong anumang bagay na hindi lumuluwalhati sa iyo sa aking buhay, mangyaring alisin ito. Alisin ang anumang relasyon na humahadlang sa aking pag-unlad, at gabayan ako patungo sa mga koneksyon na nakaayon sa iyong banal na plano. Ama, bigyan mo ako ng espiritung marunong makakita ng mga bagay gaya ng pagtingin mo sa kanila. Tulungan mo ako upang hindi mabulag ng mga emosyon ang aking mga mata sa aktwal na katotohanan ng mga bagay. Paganahin mo akong makilala ang iyong boses kapag inutusan mo akong wakasan ang anumang relasyon. Naway tingnan ko ang mga bagay mula sa mas malaking larawan at maunawaan na alisin mo lamang ang isang tao o isang bagay sa buhay ng isang tao kapag mayroon kang isang tao o isang bagay na mas mahusay. Sabik kong inaasahan ang mas mahusay na inilaan mo para sa akin. Huwag mo akong idaan.
Dalangin ko na utusan mo ang aking mga hakbang at gabayan ako palayo sa mga negatibong tao. Pigilan mo ako sa pakikipagkaibigan sa mga magdudulot ng kapahamakan. Panginoon, bigyan mo ako ng biyaya na sundin ang iyong mga pahiwatig. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na mapaglabanan ang anumang pagsabog na maaaring magmula sa pagtatakda ng mga hangganan sa mga nakakalason na individual. Hindi ako magpapatalo o susuko sa pressure. Patuloy akong magtitiwala sa iyo na akayin ako sa mga tamang tao para sa aking buhay. Ama, mangyaring bigyan ako ng kapangyarihan na lumayo sa mga nakakalason at negatibong relasyon. Nangangako ako na hindi sumuko sa anumang anyo ng emosyonal na blackmail. Nagtitiwala ako na lahat ng inalis mo sa buhay ko ay may dahilan, at naiintindihan ko man ito o hindi, naniniwala akong para ito sa ikabubuti ko. Palakasin mo akong panghawakan ang kaalamang ito. Panginoon, inaamin ko na kung minsan ang takot sa pagiging mag-isa o isang outcast ay nagdudulot sa akin na manatili sa mga relasyon na alam kong hindi dapat. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na tumayong mag-isa at kasama mo hanggang sa ako ay ipagkaloob mo sa mga tamang tao sa aking buhay. Idinadalangin ko ang iyong mga pagpapala sa aking mga relasyon. Pagkalooban mo ako ng biyayang pangalagaan at pahalagahan ang mga pagkakaibigang dulot mo sa aking buhay. Tulungan akong iwasang dalhin ang mga bagahe ng toxicity mula sa mga nakaraang relasyon na maaaring magsapanganib sa iyong ginagawa. Salamat, mahal na Ama, sa palaging pagdinig sa aking mga panalangin. Tanggapin ang lahat ng papuri sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung naapektuhan ka ng mensaheng ito, pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng puno ng Espiritu. See you sa susunod na video.